What's up guys? For today's video ay nandito tayo ngayon sa Riverside. Ayan, dahil may free time tayo, ayan. Gala-gala lang with Chikiting. Ayan, ayan po si Taylor. Si Taxi. Ayan, gala lang po kami sa dike. Ayan, dito lang po sa Abacan. Ayan. Ayan po. Ayan po yung kapiligiran. Ito yung motor natin. Ayan, oh. Mamaya, di ko bababa. Ayan. Motoposh 155. Ayan. Dito po tayo. Dito po tayo sa Abacan. Ayan. Ayan. May free time tayo. Hindi naman puro ano lang. Trabaho lang. Mag-relax din tayo kahit papaano. Dito tayo sa nature. Oh. Ayan, oh. Ayan, dito tayo sa ano. Ayan, update po tayo dito sa Abacan Bridge. Ayan. Medyo gawa na po yung daan dito. Ayan, oh. Ayan, pupunta po tayo sa may tulay. Ayan. Ayan po yung ano, Abacan Bridge. Ayan. Medyo nandito po tayo sa ano, bagong daan na ginawa dito. Ayan, tawag dito, tunnel overpass dito. Oh. Ayan, pag medyo traffic, yan, pwede dumaan dito. Ayan. Yan daan na yan, papunta po ng ano yan, Magalang, EPSA. Ayan, papunta sa Pandan. Ayan, pwede nang mag-shortcut dito. Oh. Ayan, oh, tapos may daanan dyan. Ayan, ang daan na yan ay papunta po sa ano, sa Friendship, sa Pangbato. Ayan, update lang po sa daan dito. Ayan. Ayan po yung sitwasyon natin dito. Ayan, no. Pag traffic, pwede po alternate na dumaan dito. Ayan. Ngayon ay simulan na natin ang ating paglalakbay gamit ang Motoposh 155. Ito po yung ating gamit. Ang kasama ko yung mga bata, oh. Motoposh 155, lumalaban kahit saan. Ayan, kahit barako, walang laban dyan, matibay yan.
Mami, tataan!
Oh. Ayan, oh. Sige. Ayan, tara, let's go. Let's go. Dito nga.
Nakikita ko si Jollibee.
Ayan, dahil free time natin, ayan. Naglaro yung mga bata. Ayan. Nandito po tayo ngayon sa ano, Hensonville Bridge. Ayan yung kapaligiran dito.
Dito kami sa Badyawan Village.
Oh. <laughs> Ayan. Ito po, malapit na po matapos yung daan dito. Ayan.
Tomboy! Maliit!
Ayan po yung motor natin. Ayan,
Nahanap pa ng tomboy ko kanina.
oh. Ayan, motor natin. Tapos yung daan doon, papunta ng ano, papunta ng Friendship. Mamaya, pupuntahan natin yan. Ayan. Ito po yung gamit nating motor. O, tapos 155. Ayan, lumalaban kahit saan. Ayan.
Ano yan ya?
Wala. Nagba-vlog. Ayan, kahit barako, hindi makakahabol dito. Kahit 175, Rusi 175, walang palag dyan. Ayan, oh. Subok na, Motoposh 155. Ayan, medyo maraming ano dito, mga bata naglalaro. Ayan. Ayan. Oo, anak, naglalaro. Ayan. Update lang dito sa daan na to, oh. Malapit na po matapos. Ayan. Shh. Oh! Dahil may free time tayo ngayon, ayan. Namamasyal lang muna tayo. Hindi puro pagtitinda lang. Kailangan may time din sa pamilya. Okay, ayan. Ano, masarap ang presko ng hangin dito, guys. Ayan. Ano yung hangin, presko.
May ginagawa pa dito, oh. Ayan, maganda ng talay, oh. Ayan.
Papa, baba na kami.
Hindi pa, hindi pa. Hindi pa, hindi pa. Ayan, medyo ginagawa pa yung daan dito. Ayan, siguro mga ilang buwan lang tapos na to. Ayan, pwede nang dumaan dito, shortcut. Ayan. Ito yung nagdutugtong sa ano, Balibago, Amsik, Hensonville, patungo Friendship. Ayan. Siguro pag nagawa na to, masusolusyonan ng traffic dito sa Angeles. Ayan. Ito po yung ating service. Motoposh 155.